Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z I M Spirit F M C M N Masbate.
C M N Live Nationwide.
Alvin Floresta, magandang araw sa iyo.
Mayo na aga Ariel, mayo na aga Masbate. Binuksan na sa iba't ibang parokya dito sa Diocese ng Masbate ang Children's Program sa ilalim ng Caritas Masbate Foundation. Suportado ang programa ni Roman Catholic Diocese of Masbate Bishop Jose Bantolo. Ayon sa Caritas, layunin ng programa na ang mga parokya ay maging isang ligtas at mapayapang lugar para sa kabataan at uh, wala na mga bata pa maging biktima ng pang-aabuso pisikal, sexual o emosyonal. Dahil dito, magkakaroon ng Parish Safeguarding Help Desk na tatawaging Pagtuod Pagtatap Help Desk sa parokya ni San Antonio de Padua dito sa siyudad ng Masbate. Ganon din sa Saint Pascal Bailon Parish sa poblasyon San Pascual, Masbate, Holy Family Parish sa San Pablo, Mandaon, Masbate at Saint Michael the Archangel Parish sa poblasyon Monreal, Masbate. Sa bawat help desk, mayroong mga caseworkers at pastoral counselors kasama ang social worker at mga ahensya ng gobyerno na tutulong para sa mga problema ng mga residente at uh, para masagot ang mga ito at magkaroon ng uh, ligtas na lugar para sa lahat. Samantala, balik eskwela na ang ilang Catholic schools dito sa Diocese of Masbate simula nung Lunes, July fifteen para sa school year twenty twenty-four twenty twenty-five. Ang mga Catholic school na ito ay ang Immaculate Conception Academy sa Balud, Masbate, Liceo de Virgen de los Remedios sa Placer, Masbate, Liceo de Baleno sa Baleno, Masbate, Liceo de San Francisco sa MacArthur, Monreal, Masbate, Liceo de Aroroy sa Puro, Aroroy, Masbate, Liceo de Saint Isidore sa Kawayan, Masbate, Liceo de Holy Cross sa Ilutungan, Kawayan, Masbate, Holy Name Academy sa Palanas, Masbate, Liceo de San Jose sa Milagros, Masbate, at Liceo de San Pedro Calungsod sa Santo Niño, Cataingan, Masbate. Pinasalamatan naman ng Masaya Assistant Superintendent na si Reverend Father Gil Cordova ang lahat ng sumusuporta sa kanilang mga Catholic schools. Dagdag pa niya, nakaka-inspire na makita ang tuwa sa mga bata na mga mag-aaral at ang buhay na buhay ng mga paaralan dahil sa ingay at tawanan ng mga mag-aaral at guro. Dagdag pa nito na bukas pa umano ang paaralan sa pagtanggap ng mga mag-aaral na gustong bumalik at mag-aral sa mga Katolikong paaralan dito sa Diocese of Masbate hanggang buwan ng Agosto. Mula dito sa D Z I M Spirit F M ang C M N Masbate, Alvin Floresta, nagulat live para sa C M N Pilipinas, lakas ng katotohanan.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Alvin Floresta, mula po naman sa himpilan ng D Z I M Spirit F M C M N Masbate. Samantala,